You want to call dinosaur?
Ang bata ayaw pumasok, nag-iiyak. Ayaw magsuot ng shorts. Come on, Uncle is coming. <laughs> Ito yung shorts niya, ayaw niyang isuot.
Please.
Come on, come on.
Look, kissing, kissing, and how can you be like that?
What I will tell? It's better to tell the truth. Uncle is coming. Yung service niya parating na alas 9 na. No, no, no.
You have girlfriend in there, huh? Yes, have. You have.
No nga daw, no.
Yesterday, who Asher, who?
Sabi nung ano, nung girl. Bye, Asher. You come tomorrow, okay? Sabi nung isang bata kahapon.
Bye, Asher. See you tomorrow. Who telling? Well, joking, joking. Look, smile good. <laughs> Look, crying good. Look, crying good. Look. Look.
Come on, anak ko.
Like this crying, maybe you have, huh? Pitay? One pitay? Pitay? Huh?
Papa naman.
No, it's painful then. Painful then.
Sige na, anak ko, ayaw niya. Di ko alam kung bakit ayaw niyang pumasok.
Painful on
Dati dalawang araw nag-iiyak sa service. Next day, okay na siya. Pero ngayon, pang-apat na araw na ngayon, ganyan pa din. Ayaw niya, nag-iiyak siya. Kapag dumadating na yung service, ayaw niya na. Ngayon, ayaw niya nang mag-short. Ha? What? What do you want? That one, Blippi, oh, Blippi dinosaur.
Sleepy dinosaur. Sleepy? Okay, go sleep. Go sleep.
Yes, anak ko. Blippi?
Sleep.
Ah, sleep. You're sleepy? You're sleepy? Inaantok daw siya. <laughs> Ang dami niyang dahilan.
Wear shirt and
Ang dami niyang dahilan.
Wear shirt.
Ayaw. Ayan na yung bata na ihahatid sa school. Katulog. Kaya siguro nag-iiyak siya. Ayaw niya talagang pumunta kasi inaantok. 5:30, 5:40 na kasi siya nagising kanina. Hindi na siya nakatulog ulit. Kaya siguro nagliligalig.
Sabi ko kahit late na mamaya, ihatid namin pagkagising, mga 10:30, kahit mga ganun. Playgroup naman si Asher, so walang problema. Kakaawa, naawa din mga in-laws ko kasi nga sabi nakatulog. Nakatulog na lang siya ng ganyan kasi naghugas ako ng pinggan. Hi guys! Nagtalbos ako ng ano, dahon ng kalabasa. Ayan o. Ito yung magiging ulam namin ngayon. Hahaluan ko siya ng patatas para mas marami. And yun, nakatulog si Asher na naman. Kasi kaninang umaga, nung binibihisan ko siya, nag-iyak-iyak ba? Yun yung video na napanood niyo ba? Ayaw nang pumasok. Yun pala inaantok ba? So, balak talaga namin kanina, papapasukin pagkagising. Kaso late na siyang gumising. Hindi ko na siya pinapasok. Sabi ko sa isa, okay lang. Ano lang naman, nasa playgroup lang naman si Asher. Naano din ako sa kanya, naawa din ba ako sa kanya na papasukin na gano'n, yung aantok-antok ba, tapos hindi naman makakatulog sa school, baka mamaya magkasakit na naman. Tapos ngayong hapon, ayan, tulog na naman siya. Malakas magpatulog sa kanya yung iniinom niya na ano, ferrous sulfate syrup. Ang alam ko, yun yung nagpapaano sa kanya, nagpapatulog sa kanya. Yung ferrous sulfate niya. Kasi ano eh, talagang tulog eh. Kaya yan, nakapag-harvest-harvest ako ng ano eh. <laughs> And yun, nandito ako sa kabilang kwarto. Kasi nga mainit, may araw doon at saka may mga customer si Ama nagiinom dyan sa may likod. Kaya pumunta ako dito. Pumwesto ako dito. Ang ano, ang fresh ng talbos. Yun, ang fresh niya. Ano pa siya, bata pa kasi. Bali, naharvestan na to ni Ama nung nakaraan eh. Naharvestan niya na. Bali, papangatlong harvest na yata itong ginawa ko. Pero ano pa siya, oh. Kasi kapag medyo matagal-tagal na nahaharvestan na yan, medyo matigas-tigas na rin kasi yung talbos niya. Pero ito talagang ano pa, mura-mura pa. Bata-bata pa yung talbos. Ang mahal ngayon ng talbos ng kalabasa sa Parsa, 50 ang isang tali.
Nagtanim din ako eh. Kaya lang hindi naman tumubo. Nilagay ko kasi siya sa paso ba? Sa paso ko kasi siya nilagay. Hey guys, nandito na naman kami sa Balik today. Napapasok ko na si Asher kahit na nag-iiyak siya. Pinilit ko siyang papasukin kasi kahapon talaga hindi na talaga siya nakapasok. So, nandito kami para bumili ng sombrero ni Asher para bukas. <clears throat> Madaming sasakyan, motor. Tamang-tama, baka sunduin ko na rin si Asher mamaya pag-uwi. Sarap naman nung ano, watermelon. Ang lalaki ah. Mainit. Ah, anak, kalimutan ko yung payong ko. Nasa tuktok.
कति वर्षको? 3 वर्ष।
Ay. Papa, oh. Para kay Asher yung ganito. Kasi summer na. Lalo sa bahay. At least five pieces. The one like this, Papa, oh.
Doesn't.
No, he has the cap like that. Remember, we bought it last time and he doesn't like to wear it. Better the one like this.
यस्तो खाले छ कि छैन?
Kasi di ba, camping ano, camping hat yung oh yes. But it's small. It's small, Papa. Little bigger. Bigger.
No, cannot go.
No, it's small. Babu head is big.
It's okay.
Oh, like this. Yes. But I need the one for, I need Something like this.
यस्तो लबर छैन? यस्तो लबर? लबरमा छैन?
Para hindi matanggal.
No have, only this one.
Kasya ba kay Asher to, uy? Malaki ang ulo ni Asher, eh.
कति यसको? 250.
Ha?
250.
Where we gonna buy garter like this? I will sew.
उसले गाइडर छ र? त्यो guider.
No, we can buy it somewhere here. We will ask them. Ah, where you gonna buy the shoes, Papa? We will ask to put like this.
This one also?
300 रुपियाँ पर्छ तपाईँलाई, खाली कपडा। सानो साइजको अलिक सस्तो छ, ठुलो साइजको।
No, this one okay size for Asher.
No, very big.
It's okay. He can wear then. At least five pieces like that I need.
पाँचवटा पिस छिर्नु न।
पाँचवटा?
Kasi ang init na eh. Yung pag nagbihis siya galing school, ganyan, suot niya, dapat. Ayun. Yeah, that one. One, two,
त्यो पिङमा चाहिँ नलाने।
Three, four, five.
यो अर्को ढिलो।
Four only?
यहाँ रहेछ बाबु। अर्कोमा छैन?
Pareho kulay kasi, parehong kulay na. No, no problem. It's the same.
कति भयो?
Pangbahay lang naman. Hi guys! So ayan, nandito na kami sa bahay and kasama ko na si Asher. Ayun, napakain ko na ng burger bread. Alam niyo yung burger bread lang na walang palaman. Yun lang yung kinain ni Asher. Saka yung kanyang chocolate drinks. Yung chocolate drinks na tinitimpla ba? Powder, tapos tinitimpla ko siya ng fresh milk. Yun yung pinapainom ko sa kanya. And syempre, dahil April 7 ngayon, i-greet ko lang ulit si Rain Ogis. Ayan, happy, happy birthday to you. Greetings from Nanay Lydia San Juan. And happy, happy birthday din kay Jovi Colambino. Ngayon din po ang kanyang birthday, April 7 din. Greetings from Becky Ladion. Ayan. And yun guys, shout out ko din si Ala E Kusina. Yan po ang kanyang YouTube channel. Baka gusto nyo din po mag-subscribe. Ayan. And syempre, advance happy happy birthday kay Eileen Falcon na magba-birthday naman sa April 10. And syempre, shout out ko na rin lahat ng Falcon and Sereno family. Ayan. And yun lang yung video natin for today, guys. So, yung video natin ay kahapon at saka ngayon. Pinagsama ko na kasi kahapon hindi ko siya natapos. So, ayun.
So, see you again in our next video. Bye everyone and God bless us all.